Nung bata pa kasi ako, laging nagluluto ang nanay ko ng laing. So, dahil masarap magluto yun eh. Talagang, oo, oh, napakasarap talaga. So, kaya every time na nagluluto ako nito ng laing, naaalala ko siya, parang nasa tabi ko lang siya, gano'n. Andito nga pala ako ngayon sa bahay ng kaibigan ko kasi nag-request siya sa akin ng laing. Tagal niya na akong hinihilingan nito pero wala akong oras pa. So, ngayon may time ako para sa kanya. I love you, Ricky. Natutunan ko ang pagluluto nito sa nanay ko. Kasi pitong taon pa lang ako, talagang mahilig na ako magluto. Gano'n. So, tumutungtong pa nga ako sa silya eh. <laughs> Ako yung tagahalo niya ba? Gano'n. <laughs> Kaya ano, kaya pag ako nagluluto ng laing, naalala ko nanay ko. Gano'n. Ito lang, tatanggalin niya lang yung lips. Tapos, uh, aalisin mo ito yung mga ano, yung balat niya. Kasi hindi talaga sinasama yan. Simple-simple lang yan. Ito lang mga tangkay. Hinihiwa ko siya ng gano'n. I mean, hindi ko siya hinihiwa ng straight, gano'n. Kasi pangit yun eh. Sabi ng nanay ko, ganito raw eh. Igaganyan mo lang siya. Ganyan. Yeah. Maganda talaga yung ginaganon-ganon mo siya. Uh, natutunan ko yun sa nanay ko rin. Hindi ko pwedeng ibahin kasi magagalit nanay ko, baka dalawin ako nun. <laughs> Oh, bakit ibang hiwa mo? <laughs> Tapos itong dahon, ganito ginagawa ko. Ayan, ganyan lang, ganyan, ah, ganyan. Tapos puputulin mo lang. Kasi mas maganda pag kamay ang gagamitin mo, parang pinapil mo ba yung love? Eh, yun ang nagpapasarap doon eh, yung love. Ah. Yan, ganyan lang yan. Sige, ang una kong gagawin is ilalagay ko tong ano, gata. Actually, mas masarap talaga yung ano eh. Alam mo yung, sari, yung, ano, yung fresh talaga na gata. Pero dito sa Canada, wala ka makitang ganun eh. Di ba? May makita ka man, kailangan kutkutin mo pa. <laughs> Para ka mga kabayan. Pero ilalagay natin dalawa muna. Iiwan ko muna isa. Kasi sa huli ko ilalagay yung pag ano. Pag nalagay mo na yon, yung gata, right? Pwede mo lang ihalo sabay-sabay yung, yung, yung bawang, yung luya, gano'n. Pwede mo na siyang ihalo-halo. Ano. Haluin mo lang siya. Haluin mo lang siya. Ito madalas ihalo ng nanay ko. Yung pork belly. Inihiwa-hiwa niya maliliit. Kailangan ihalo mo na rin yan sariwa. Huwag mo nang prituhin. Dinediretso na yan ganyan niya. So habang umiinit yan, naluluto rin yung baboy. Yan. Nalagay na natin yung pork belly, tapos yung bagoong, yung shrimp, shrimp paste. Kailangan merong bagoong yan. Yan.
So, lalagyan natin siya ng asin. Uy, ang laki nito ah. Yung mga asin mo, lalaki. Roy ba yun?
Okay yan, bro.
Parang ginagamit sa ano to, sa pagtayo ng building na hollow block, hindi ba?
Hindi, that's very good. Hindi, that's maganda yan. That's very good.
Hintayin lang natin kumulo, tapos ilalagay natin yung ano, yung tangkay. So, yung tangkay medyo matagal yun eh. So, ganito-ganito lang, halo-halo lang. Yung wag lang siya mamuo. Oh, hey, Franz! Oh, nasa shooting ako ngayon eh. Mapapanood mo to pag ano. <laughs> Kaya, oo, oh, yeah. Oh, sige, sige. Okay, yeah. Bye-bye. Kliyente ko yan. Uh, hindi siya pwede ngayon at saka ako, hindi ako pwede kasi alam mo, artista, nagsishooting. <laughs> Yan, nilagay ko na yung ano, yung tangkay para ano, para maluto na rin siya. Uh, pakuluin lang natin konti. Ngayon, basta nalagay mo na yung gulay, maski hindi mo na siya haluin. Dati ako may full-time job. Tapos, uh, siyempre na-injury ako. Ano. Hindi na ako makapagtrabaho ngayon. So, nung na-injured ako nung twenty twenty-two, two years na akong di, di, nasa disability, hindi nagtatrabaho. So, nag-full-time na ako sa insurance ko. Ang specialty namin is uh, living benefits. Ganon. Uh, ilalagay ko na yung ano, so ngayon, yung dahon. Yan, lalagay na natin. Akala mo lang ma malaki, di ba? Pero once, wala na yan, mamaya wala na yan. Simple-simple lang. Alam mo kasi sa pagluluto, wala namang ano yan eh. Para sa akin ah, parang rules na procedure na sinusunod. Di ba? Adobo nga, ilang, ilang, ilang klase ng luto ng adobo. <laughs> Di ba? Oh. Lahat yan, ano, depende sa ano mo, sa panlasa mo ba? Diba? Subside na siya. Yeah. Ito ang sikreto ng nanay ko. Ito pinakasikreto niya yung suka. One half cup o may, may bago mag one half cup, pwede na. So simple lang, di ba? Ihulog-hulog mo lang, di ba? <laughs> Takpan ko muna. Actually, labing isa kami magkakapatid. Mula nung nagkamalay ako, parang walang ginawa ang nanay ko kundi trabaho ng trabaho mula umaga hanggang hapon. Parang hindi siya nagpapahinga ba? Ganon. Hanggang sa tumanda na siya, sixty-five, sixty-four, trabaho pa rin siya ng trabaho. Alam mo yun? So, Kailangan talaga tayo mga anak, tayo mga anak, kailangan mahalin talaga natin magulang natin eh. Kasi iisa lang yan, di ba? Iisa lang yan. Hindi mo, hindi mo kayang palitan yan. Pag nawala yan, talaga totally wala na. Kaya habang andyan sila, payo ko lang, sa personal ko lang to, right? Habang andyan ang nanay natin, kailangan mahalin natin ang husto. It doesn't matter kung gastusin ang pera mo. Okay lang yan, nay, gastusin mo yan. Ganun, di ba? Kasi nanay natin sila eh. Di ba?
Even though you won't buy it, go on it. Okay, now you're good for now. Don't worry about the train. Oh, no, you.
Medyo maano na siya, di ba? So, dadagdagan ko na siya.
Okay?
Ito yung pinaka, ano, pinaka-final na. Nagat, nagata niya. Pero hindi ko uubusin lahat to.
Yeah, I don't want you to
Para lalo maglangis siya. O, para lalo siya lumapot ba? May kaibigan ako sa Markham. Sabi niya, Ed, pagluto mo naman ako ng laing. Para sa akin, parang pinagluto sila ng nanay ko. <laughs> Kahit wala yung nanay ko, di ba? Parang pag, pag uh, nakakakuha ako ng, nakakarinig ako ng praise, gano'n. Hindi lang para sa akin, para sa nanay ko. Kasi sa kanya talaga ako natuto ng pagluluto talaga. Nung maliit kasi ako, nakikita ko siya eh. Pagkatapos magluto, naglalaba, right? Biro mo maghapon, tapos gigising uli. The next day, ganun uli. So parang, hirap talaga ginagawa ng nanay talaga sa mga anak. Talagang, hindi kayang bayaran eh. Maski, maski gold medal, hindi mo kayang bayaran ang, ano, ang mga magulang na pagtitiis sa atin. Ano, dapat talaga habang, uh, habang may pagkakataon pa, habang buhay pa ang nanay nyo, ipakita nyo na mahal na mahal nyo talaga. Pinalaki niya akong mahusay, right? So, sumusunod ako sa mga payo niya, ganun, di ba? Sa mga, alam mo kahit ang mga magulang natin, maski hindi siya magsalita, alam mo yun, yung, yung ginagawa niya lang nila sa'yo, alam mo yun, uh, yung sakripisyo nila, na kailangan tumbasan mo talaga. Eh.
Ngayon ilalagay ko ngayon yung toppings natin. Yung maliliit na dilis. So ang ginawa ko dyan, pinrito ko lang siya, tinost ko lang siya. Tapos uh, inalis ko, tapos inilagay ko lang sa ibabaw. Uh. Kaya huwag niyo masyadong aalatan yung ano niyo, yung laing niyo.
Zero, zero,
Kasi maalat na yung ano eh, yung anchovies, maalat na yan.
pag zero, zero. Oh.
Nay, para sa iyo, Nay, ah.
Go.
Paligayahin mo sila. Hawakan ko na, oh, kuha kayo. Oh.
Talagang ano ah, para bang ano ah.
Yeah.
You know,
Ricky Boy, salamat at uh, sal salamat at pinagbigyan mo ako na gamitin itong condo mo, Ricky Boy.
oh, you're, you're my brother, bro. Kaya pa I never say no to you, you know that.
Yeah, yeah. Alam ko naman yun. Oo, oh, tayo.
Tayo. Sarap laing.
Laing.
Mm-hmm. Yeah.
Nice, ah. Yay!
Yeah.
Wow!
Luto ni nanay yan. Kahit wala siya dito, niluto niya yan.
Ano yung nanay?
Sa, sa mga bagay, wala talagang ipamamamana nanay ko sa amin kasi mahirap lang kami, right? Maski pera, wala. Pero ang tanging napamana niya sa akin, yung mabuting pag-uugali, tsaka yung pagluluto ng laing. Kaya, kaya nga nakikita mo, ayan, umiiyak na naman ako. <laughs> Kasi pag naalala ko, nanay ko talaga, naiiyak talaga ako eh. So, ang pinakamalaking pamana sa akin ng nanay ko, yung, eh, tinuruan niya ako magluto ng laing. Kaya, alam mo, very memorable sa akin ito. Ganun. Tsaka yung mga mabuting ugali, ganun. Actually, eleven kami, pero never siya nagko-complain sa akin, sa amin, na pagod na ako sa inyo, pero never siya nag-complain. Talagang saludo ako sa nanay ko. Ganun. Oh.